In 3, 2, 1. Ulitin natin na cheers, JM and Marielle. In 3, ay wala silang hawak. Oh, okay, ano na.
Ayan,
In 3, 2, 1.
Cheers! JM and Marielle!
Yay! Kamay para sa tagumpay! Pero, yan, alam mo, sobrang successful ninyong lahat. And marami na mga ano yung mga naririnig ko mga tunog dyan? Okay, Stella, halika na. Ay, di ba tayo? Akala ko tayong dalawa.
Tayo, hindi natin to joke, parang iba ang pagkikita.
Okay. Oo, ayan. O, ganun na lang kayong dalawa. Kiss.
Ayan!
Kalahin mo yun, di ba? Pero may mga nagbigay ng messages kanina sa inyo. Pero ito naman, merong mga nagbigay, nagpadala din ng kanilang mga video greetings. Kaya naman, let's watch this.
Kahit saan po yan. Let's watch this. Wala Ay, hindi.
Palogo muna, Carl.
Happy second anniversary, JMielle! Congratulations, more power to you guys.
Hi, JMielle. It's Mark Gonzalo, and I just wanna congratulate you guys on your anniversary. God bless you.
Happy second anniversary, JMielle, grupo, yung team, good luck sa inyo. More power.
Sa dalawa sa pinakamagaling na performers na napanood at napakinggan ko, JMielle, happy, happy anniversary sa inyo. 2 years na kayo pero I'm sure mas madami pa kayong tao na mapapasaya kasi ang galing-galing ninyo at higit sa lahat, iba yung chemistry ninyo. Kaya pagpatuloy niyo yan. Happy anniversary!
Hi, Mama! Happy anniversary po sa inyo! Congrats po and thank you po. Naging mommy and daddy ko po kayo. And thank you po waiting po sa akin. More blessings po. Sana po magmahalan pa po kayo forever! Love you. Yaster!
JMielle, I'm so proud of you. Happy, happy anniversary, second anniversary. God bless you. Love you guys.
Yes, ang dami mga nagmamahal sa inyo.
Totoo, ang ating mga hurado, punong hurado rin, di ba?
At ang apo ninyong si Kelsey.
Yes! Yaster! At dahil dyan, ay hindi pala ako si Kelsey. Pero ito na nga ang time para sa ating blowing of candles.
Kaya naman iakit na po natin ang cake para kay JM and Marielle and JMielle.
Diba? Ayan. Yes, ang ganda ng cake nila ha. In fairness, di ba? Parang masarap yan.
Oo. <laughs> Parang gusto mong tikman.
Yan.
Ayan. Pupunta po, ay iakit mo ba yung cake sa taas? O, iakit na yung cake sa taas. Kaya naman, JM and Marielle, prepare to blow the candles of your cake.
Yes, prepare to be blown away. <laughs> Ay, di ba?
Prepare. Wow, ayan. Kuya, ingat na lang po.
Ayan. Nawala na po.
Ten, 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 ten.
Iba yun.
Graduation yun.
Ay, graduation pala yun. So, dapat ten, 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 ten. Ayan, iharap natin sa camera yung cake.
Ayan.
Ayan. O, dahil dyan, Lorraine, sisindihan ka muna daw yung kandila. Yan, isang kandila para sa dalawang tao.
Ayan, and of course, let's take a moment of quietness. JM and Marielle, please take a moment for your personal wishes and prayers. And of course, for each other then. All right, in 3, 2, 1.
Okay.
Happy birthday to you.
Ayan, dahil dyan, i-blow nyo na ang kandila ng inyong cake in 3, 2, 1. Your wish is our command.
Yan. Ay, ikaw yung genie.
Ako yung genie, oo.
Gagawin mo. Okay. At dahil dyan, baka naman may message kayo para sa inyong JMielles and for everyone na pumunta dito.
Ayun po, once again, kahit pa paulit-ulit po namin sasabihin ito, hindi po kami magsasawa. Maraming, maraming, maraming salamat po. And ayun, sana ay nag-enjoy kayo tonight. Thank you so much sa lahat. Once again, ng effort, love, and pagmamahal. Ayun, yeah, love pala. And ayun po, sana ay patuloy po namin kayong mapasaya. And sana ay walang iwanan, tama po ba? Thank you, thank you so much, JMielle.
Yes, gusto ko din po magpasalamat sa lahat po ng mga tumulong na maging possible po itong lahat. Lalo sa mga admins and members, sa lahat po ng fandoms. Palakpakan niyo naman po sarili ninyo. Kaya po kayo nandito dahil din po sa encouragement ng ating mga admins and members. So, thank you very much po ulit for celebrating our special day. Kasama po kami at kayo po lahat, sa aming po mga pamilya, sa aming management ng Polaris. Ma'am Yeng, mag-message ka, Ma'am Yeng.
Ala,
Baba mo.
Tapos,
Ma'am Yeng! Ma'am Yeng! Ma'am Yeng!
kumakain na naman siya. <laughs> Hindi, pero thank you po to all our JMielles, sa aking mga titas, mga supportive titos, at mga babies, sa lahat po ng mga lagi pong nakatutok, no? Lagi nag-TP, lagi pumupunta sa aming mga events.
Yes.
At ano pa ba?
And sa lahat din ng mga bagong JMielles, ayun.
Yes.
Salamat po sa inyo and sana ay, ayun, hello po. Hello po, ma'am. Sana ay, hindi kayo bumitaw. <laughs> Thank you po, we love you po.
Thank you so much. At kukunin na lang din po namin tong Na to na... Ay, sige po. Na mag-invite po sa inyong lahat po sa darating po natin concert on August 22 po sa... Po? Ay, gusto po natin.
May ticket na.
Salamat po.
Para sa mga wala pang ticket.
Yes, SM North Skydome, and you may get your tickets via SM Tickets. Okay? At salamat din po pala sa mga nag-send ng videos kanina, sa mga... Eh!
Haba! <laughs> Thank you, Titas.
Yung mga hindi pa po nakakabili, huwag po kayo ma-pressure. Mahaba-haba pa ang <laughs> Oo, mahaba pa ang time.
Makaipon pa din tayo.
But yeah, thank you so much again sa lahat po ng mga nag-send ng videos, sa gumawa po ng mga yung mga video na pang, ano yun, pang contest. Ayan, video making contest. Salamat po. Sa ating venue, The Matrix Events. Yes, sina Sir Nyoy, Sir Jel, Sir Mark Bautista, Sir Louie, Sir Ogie, of course.
Sir Jel, Sir Louie Campo, Baby PC.
Yes.
Salamat po. Sana wala kami nakalimutan, mga buwa. Ayan. So, yes.
Oh, I think wala na kayo nakalimutan kasi alam ko, sigurado ako na nakatatak sa puso at sa isip nyo lahat ng mga pasasalamatan nyo kasi sobrang napakabuti nyo tao. Kaya naman palakpakan po natin once again, JMielle, and congratulations, guys! We're so proud of you.
Yes, thank you. Once again, happy birthday, Ate Marielle, Kuya JM, and happy second anniversary sa JMielle.
Thank you so much.
Sino po si Sasa?
Ay, parang may humihirit ng message sa isa't isa.
Ah?
Sino?
Message.
Tayong dalawa mag-message ang JMielle.
Hindi. Oh, message na. Okay. JM and Marielle, message nyo daw para sa isa't isa. Request ng mga JMielles, please.
Kaya tinatanong ko, sino si Sasa? <laughs> Sa isa't isa pala. Okay. Tutupik tayo. Sino mauna? Isa lang. Isa lang.
Bato, ato, okay.
Topic.
Agoy.
Ako ang manalo. So, mamaya ako. Ikaw na. Hindi ako mag-message. <laughs> Sige, go, go, go.
Oh.
Wala pa po? Wala pa? Hala, hala.
Wala na ako ibang masabi kasi parang ano, sobra-sobra na lahat, no? Pero of course, thank you, thank you so much, ma. 2 years na tayo. As, si Mama, no, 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 no. Ayan. Ayun, na sana ay taas nyo. Sana ay hindi mawala yung fire sa ating dalawa. Sa pagkanta at sa lahat, sa anumang bagay yan. And ayun, sana hindi ka magsawa sa akin again. And magpadayon lang ta, padayon lang ta sa atong mga pangandoy.
Go.
Thank you po. Thank you po. Thank you, JM. Okay, it's my turn. Happy birthday, JM, and happy second anniversary to us. Gusto ko lang sabihin na thank you din for everything since day one. Yeah, you've been so patient and understanding sa lahat ng mga nangyayari around us at sa mga... And know na na-appreciate ko yung pagiging optimistic mo sa lahat ng mga pinagdadaanan natin as JMielle. And syempre may mga obstacles naman din talaga sa way. Alam naman po ng lahat yan. Kasi alam po namin na kayo din po may share kayo ng mga pinagdadaanan. So, let's make more music, more memories, kasama ang ating mga JMielles, more love, more concerts here and abroad. Yeah? At pagbutihan natin and let's make our family proud. Yeah. Thank you. Happy birthday.
JM and Marielle, yan, you may now hug each other.
Yeah.
Tapos na ba?
Ay, thank you so much sa pagpapakilig sa amin, JMielle.
Kaya nga eh, naunahan nyo.
Grabe, kinilig ba kayo? Yes.
You want more?
Yes, ipagpatuloy natin ang kilig moment sa inyong mga shows. Please promote it. <laughs>
Sabi niyo na sir.
Okay, so simulan na po natin sa July 26. Kasama po namin si Sir Ogie Alcasid sa The Coral Lounge, Okada, Manila. Sino po bang malapit sa Okada? Sana makita po namin kayo doon.
Ayan po.
At August 5 naman with Sir Jed Madela. Sa Cebu naman po yun.
Cebu.
At syempre August 22.
Our concert, second anniversary concert po sa Sky Dome. Ayan. Again, sa mga wala pa po tickets, pwede po kayong humabol kasi malayo-layo pa. Ayan. So, see you all po sa aming mga titas, titos. Ayan. Thank you so much.
Yes. At syempre ang ating November 8 na ganap po sa Vancouver, Canada. Imbitahan niyo na po yung mga kapamilya at mga kaibigan niyo po sa Canada. Or sama na lang po tayo lahat para masaya.
Yeah. Ay, si Tita. Ano po yan, Tita? Ticket sa
Skydome!
Sky Dome.
Oh, thank you!
Ayun! Salamat po. Gayahin po natin si Tita. <laughs> Thank you so much po.
Nasa Soyo din po kami tomorrow!
Yay! Work, work, work! <laughs>
Yes! Uy, maraming maraming salamat, JM and Marielle. Muli, maraming salamat. Palakpakan po natin, JM and Marielle.
Thank you, Wise Lorraine. Thank you, thank you so much.
Thank you so much.
Isabel, thank you guys.
And maraming salamat din sa napakasarap na pagkain natin, Chef Patrick's Catering. Thank you so much po. Maraming salamat.
Thank you so much. At dahil dyan, I think it's time for your photo op with the people in the house. In the house! Ayan, thank you so much once again, Marielle Montellano and JM Dela Cerna.
JM De La Serna!